Alam niyo naman po, expected naman po yan na wala naman hong magandang sasabihin si Senator Ejercito tungkol sa Makabagong San Juan. Expected naman po yan. Number one, these are isolated uh, incidents. No? At uh, kahit naman po ng uh, mga nakaraang administrasyon dito sa San Juan, nangyayari na po yan. Alam naman niya yan. At uh, hindi na dapat sabihin na hindi yan nangyari nung mga panahon ng dating mga mayors. Kaya nga ho, merong ordinansa na pinasa noong two thousand eighteen. Hindi po ako mayor noon, ha. Uh, ang dating mayor po ang mayor pa noon. Kaya nga merong ordinansang ipinasa sapagkat yung mga nakasaad na mga uh, hindi dapat gawin sa ordinansang yun ay mga nangyari na dati. In fact, uh, madalas nga ho, maduming tubig ang ginagamit, marami mga nasasaktan, nagsusundukan, nagrarambulan. No? Nangyari na dati. Alam ng San Juan yan. That the people of San Juan will not lie. Alam nila na dati nangyari na talaga yan. Ang kaibahan mo ngayon, uh, through the advent of social media, mas na-highlight siya. And that's the reality. No? Uh, totoo naman po nangyari. I'm not denying na nangyari. And I take full responsibility sa nangyari. Ngunit uh, nakikita naman po ngayon ng lahat na gumagawa kami ng hakbang upang uh, maparusahan ang mga nanggulo, uh, upang uh, siguraduhin na makasuhan sila at maturuan ng leksyon. Dahil hindi naman po ito ang uh, intensyon ng ating uh, kapistahan. Ang ating intensyon ay magkaroon tayo ng uh, maayos na selebrasyon ng uh, kapistahan ni San Juan Bautista na sa ibang mga pagkakataon nung ako'y naging mayor noong two thousand twenty-two, nagkaroon kami ng maayos na selebrasyon. Noong uh, two thousand twenty, two thousand twenty-one, may COVID doon, so wala ho tayo naging uh, selebrasyon. Noong two thousand twenty-three naman ay uh, meron pong El Nino. So hindi naman po nagkaroon ng anumang kaguluhan noong uh, two thousand twenty-two. Kaya itong mga nangyari po ngayon, uh, sa totoo lang, uh, halong lungkot at galit po ang aking naramdaman dahil po, no, sa ilang tao na talagang nanggulo. At uh, I would also like to clarify, uh, kasi ho, no, uh, nung uh, press ko nung isang araw, uh, may nagtanong po sa akin kung uh, posible bang uh, sabotahe ang nangyari. I would like to clarify, ang sinabi ko po at sasabihin ko muli, no, wala po akong sinasabing nagkaroon ng sabotahe. Ngunit nung tinanong niya ako ng reporter, sabi ko, posibleng magkaroon ng sabotahe, ngunit wala akong sinasabing nagkaroon ng sabotahe. So just to clarify, no? So I'm categorically uh, saying that uh, there is a possibility na nagkaroon ng sabotahe. Hindi ko po sinasabing yes, nagkaroon ng sabotahe. Kasi yung ganitong mga celebration, open po yan na mapasukan ng iba't ibang tao, no? Uh, yung mga Nakikisaya o nakikipiyesta sa kalsada, halo-halong tao na po yan. Hindi naman natin masasabing lahat yan ay taga San Juan because it's really open to the public. No? So these are things that we want to address by just designating a basaan zone para only in a very controlled environment magaganap yung ating basaan, and all other streets ay uh, hindi po papayagan ang uh, basaan natin. So again, dun po sa comment ni uh, Senator Ejercito, gusto kong uh, maalala niya kasi baka nakalimutan niya na nung panahon ng iba't ibang mayor ng San Juan, nangyari na po ito dati na. Kaya nga ho, nung panahon ng kanyang uh, ina na naging mayor dati, ay nagpasa sila ng ordinansa kung saan minumultahan ang mga lalabag nga sa maayos na kapistahan. Dahil nga po, nangyari na to dati. Naging vice mayor po ako, naging konsehal po ako, buong buhay ko dito po ako sa San Juan, lumaki. Kaya alam kong dati na po yan nangyari. At wag na wag niyang sasabihin na hindi po yan nangyari dati. No? So, again, I, I take full responsibility dito po sa na naganap ng mga panggugulo. Kaya nga personal po ako nandito para samahan sa si Ginoong na mag-file ng kaso. At ganun din po uh, sa ibang mga mamamayan na gusto mag-file, ay magpunta uh, lang po kayo sa aming tanggapan at uh, tutulungan po namin kayo.